Hi guys, ngayong araw ay nagluto na naman ako ng chicken pastil. At sa pangalawang pagkakataon, original ingredients yung ginamit natin dito. Hi guys, bago ang lahat, araw nga pala ng linggo ngayon. Maaga nga nagising si Mami Cherry tsaka si Shinji, kaya ayan, umaga pa lang nagdadaldala na.
Si Shinji. Na, pogi kay Kuya. <laughs> Pogi. Opo. Nako naman.
At si Ate Saori naman eto, natutulog pa. Si Seichi naman gising na, tingnan nyo naman, aga nag-iPad niyan. Dalawa pa iPad ginagamit niya, no? Hindi na kontento sa isa. Fast forward, tumayo na nga kami ni Mami Cherry. Nag-almusal na nga kami nung natira naming spaghetti nung New Year. Nakalagay lang sa freezer yan guys, kaya hanggang ngayon di pa rin nasisira. Syempre joke lang yun guys, pinapatawa ko lang kayo. Nung ados lang yan, nung nagtuman si Shinji, inubos lang namin. Fast forward, pagkatapos nga namin kumain, hinugasan ko na rin yung mga pinagkainan namin. Baka nagtataka kayo bakit nakasombrero ako sa loob ng bahay. Paalis na kasi ako niyan guys, nakalimutan ko lang maghugas ng plato kaya bago ako umalis, hinugasan ko muna yung plato. Labas pala tayo guys. Kasi bibili ako ng luya. Wala nang luya sa bahay eh. Kasi magluluto ulit ako ng ano, pastil. Yung nakaraang niluto ko kasi ano, ah, naubos namin agad. Siguro mga tatlong araw lang. <laughs> Ang dami nun eh. Kaya magluluto ulit ako. Dito muna ako seven. Bili akong kape, ang lamig eh. Ah. Ito ako seven eleven oh. Lamig kasi. Kaya lumagok muna ako ng kape. Bale ito guys, dito nga pala ako dumaan sa may gilid ng ilog. Nakakasalubong ko pa nga si Ippo Makunouchi dito guys, so nagja-jogging. Tapos habang nagbabike nga ako, naisip ko na huminto muna saglit dito sa may gilid ng ilog. Nagsenti-senti lang muna ako dyan ng konti, tapos nilabas ko lang yung mga sama ng loob ko. Hindi, joke lang yun guys. Naghihintay lang ako na may dumaan na train dyan kasi bibidyoan ko eh. Bale ito guys, habang nagkakape nga tayo, no, dalawang train pa yung dumaan, sabay pa. Dito kasi yung sinasabi nyo na nagte-training si Ippo, diba, sa may ilalim ng tulay. Ang ganda talaga ng view dito guys, no, kahit maupo lang kayo sa may gilid ng ilog talaga. Kung mapapansin nyo, medyo basa nga yung kalsada ngayon. Umulan kasi kagabi tapos huminto lang kaninang umaga. Fast forward, nandito na nga ako sa may Daiso. Dumaan nga muna pala ako ng Hakken Shop guys, bibili kasi ako ng walis tambo at saka ng dustpan. At naghanap na nga rin ako dito ng garapon na bote. Para kapag ka nagluto tayo ng chicken pastel ay meron tayong paglalagyan. Alam ko guys, meron na ding mga Daiso dyan sa atin sa Pilipinas sa mga mall. Pero iba talaga yung Daiso dito sa Japan guys kasi sobrang daming laman talaga, no. Bumili na nga rin pala ako ng pitchil dito guys kasi yung pitchil namin sa bahay nabasag. Buti na nga lang pagpasok ko dito ay nadaanan ko kagad kaya naalala ko. Nasa two hundred yan nga yung pagkakabili ko dito. Siguro kung sa Philippine peso nasa seventy to eighty pesos. At may nakita nga rin pala ako dito guys na pang-barbecue set.
three hundred yen nga lang din yung presyo niya kasama na lahat. Iihawin na lang talaga yung kulang. Tapos dito naman guys, kumuha na rin ako ng dalawang garapon na bote. Para kapag ka nagluto ako ng pastil, meron akong lalagyan. Tumingin na nga rin ako dito ng walis tambo at saka ng dustpan. Etong brown na tambo nga yung napili ko at saka dustpan. At nagwalis na nga rin pala ako dito sa loob guys para matesting ko yung dustpan tsaka walis tambo. Mukha namang okay kaya binili ko na. Fast forward, pagkatapos ko nga bumili ay lumabas na rin kagad ako. Bibili pa kasi ako ng toilet tissue at saka ng luya. Si Lolo, bakit ka nakaharang dyan, Lolo? Bibili naman tayo ng luya at saka toilet tissue. Wala na kaming toilet tissue. Ito. Mabango to. Mabango to, gar. Ito. Ay, luya pala. Nasaan na ang luya? Ay po. Parang wala nang luya. Tayo tayo dyan. Bili na tayo ng tissue. Problema, walang luya. Lilipat pa tayo ng tindahan para lang sa luya. Pinahirapan ako ng luya ngayon ah. Malayo pa ata mapupuntahan ko ah. So iwanan ko na ito mga pinamili ko guys. Bibili lang ako ng luya dito. Tignan natin kung mawawala ba yan. Iwanan na natin yan ah. Tapos tetesting natin kung mawawala ba o hindi. Kasi kung sa Pilipinas siya, mawawala yan eh. Luya lang naman yung bibilin ko eh. Hindi pag nawala, chamba. Pag hindi, ang galing. Tignan natin ah. Tara. Kunin ko lang yung susi. Hmm. Tapos bili na ako ng luya dito. Pag yan hindi nawala, ang galing. Bayaran ko na. Bayaran ko na kasi baka mawala yung gamit ko sa labas. Kabili na tayo ng luya, labas na tayo. Tignan natin kung nandun pa yung gamit natin, no. Ayun, no. Nandun pa, gar. Ayun pa, hindi nakawala, oh. Oh, di ba? Ayun pa yung kape natin, yung tissue.
Fast forward, nandito na ako sa bahay. Nagtataka nga si Saori kung bakit may dala akong walis tsaka ng dustpan. Sabi ko sa kanya, panlinis yun ng bahay kasi ang hilig nila magkalat. Ito na nga rin pala yung nabili kong garapon guys, isang maliit tsaka isang malaki. Bumili nga rin pala ang pasalubong ni Saori tsaka ni Seiichi, tigisa sila. Tapos ito naman yung pitchel na nabili natin. Maliit lang siya pero pwede na rin. Pagdating ko si Seiichi naghahanap ng candy eh. Hindi kasi candy yung inuwi ko sa kanila, yung parang yum-yum lang sa atin sa Pilipinas. Yung biscuit siya na sinasawsaw sa parang chocolate, strawberry. Si Ate Saori gulo-gulo pa yung buhok, kakagising lang kasi niyan eh. Bale ito guys, sinimulan ko na ang gawin tong chicken pastil natin. Pinakuluan ko nga lang pala ulit to sa luya na may asin tapos nilagyan ko lang ng konting paminta. Medyo dinamihan ko na nga rin pala yung luya, sibuyas at saka bawang. Sabi kasi nila ang original daw nito maraming luya at saka bawang. Pinakuluan ko nga lang pala to ng mga twenty minutos. Tapos nung natapos na hinango ko na tapos pinalamig ko na rin ng konti. At habang pinapalamig ko nga yung manok, naghiwa na rin ako dito ng mga gagamitin ko. Bale hiniwa ko nga lang pala ng maliliit ang sibuyas tapos nilagay ko na siya sa may vegetable cutter. Ginamitan ko na ng cutter guys para mas madurog at maging pino. Ang bilis ah. Yung vegetable cutter nga pala na gamit ko guys, nabili ko lang din to sa may Daiso dati. Matagal na to hindi ko lang siya ginagamit kasi konti-konti lang naman yung niluluto ko. Kaya lang dahil nga dito medyo dinamihan ko yung bawang sibuyas tsaka luya, ginamitan ko na ng cutter para hindi na ako mahirapan maghiwa. At may mga nakapagsabi nga rin kasi guys nung sa last vlog natin na gumawa tayo ng pastil, ay hindi raw yun yung original. Ang original daw kasi ng pastil guys ay walang suka. Tapos ang pagluluto nga daw ng pastil, inaabot daw to ng dalawang oras. Kaya ito guys, ang ginamit kong luya dito siguro mga tatlong ulo na malalaking luya. Para kapag ka natuyo, lasang-lasa talaga. Pino na eh. Pino na lahat. Oh. Ayos to. Bale, ito guys, pagkatapos ko nga magpino ng mga sibuyas, luya at saka bawang, nagpatulong naman ako dito kay Mami Cherry maghimay ng manok. Pagkatapos nga namin maghimay ng manok, sinimulan ko na rin magluto. Nakapagpainit na nga pala ako ng kawali dito guys, nailagay ko na rin yung bawang, sibuyas tsaka luya. At nung nagkulay brown na nga, sinunod ko na rin tong manok. Hindi ko na nga lang din na-video yung paglagay ko ng bawang, sibuyas at saka ng manok dahil hindi pala naka-record. At nung nagmedyo kulay brown na nga yung manok, nilagyan ko na rin na itong turmeric powder. Dalawang kutsara nga din pala yung nilagay ko ditong turmeric powder kasi marami naman tayong luya na nakalagay dyan. At kung wala naman kayong turmeric powder guys, okay lang yan, bawiin nyo na lang sa maraming luya. Tapos halu-haluin nyo lang ng konti, isunod nyo na yung asawa nyo o kaya yung jowa nyo. Mano-manong toyo nga lang din pala nilagay ko dyan guys, tinansya-tansya ko na lang. Hindi ko na nga rin pala yan nilagyan ng suka guys at saka ng oyster sauce. Gusto ko kasing sundin yung original na paggawa ng chicken pastil guys. Kaya kung ano lang yung original na ingredients nito, yun lang din yung sinunod ko. Nilagyan ko nga rin pala to ng pinagpakuluan ng manok, mga dalawang baso lang. Tapos asukal din guys, nilagyan ko ng asukal yan siguro mga tatlong kutsara.
At maraming mantika nga din pala yung ginamit ko dito, hindi katulad nung nakaraang ginawa ko, medyo dry siya tignan. At pagkalipas nga ng dalawang oras na pagluluto guys, eto na nga yung kinalabasan niya. Sana nadali na natin yung original guys, no? Medyo nagmamantika at mamasa-masa. Hindi katulad nung nakaraan niluto natin, medyo dry at kulang sa mantika. At nung napalamig ko na nga ito guys, nilagay ko na nga rin sa garapon na binili ko kanina. Niloloko ko nga si Mami Cherry, sabi ko sa kanya pwede na tayo magbenta na ito, lagyan mo na lang ng sticker. Tapos kapag ka may nag-order, ipa-deliver mo na lang kaagad. At bago nga kami kumain, si Shinji nilagay muna namin dito sa kusina. Para habang kumakain kami, nakikita din namin siya. Si Saori at Seiichi naman nandito sa kabilang kwarto naglalaro. Tignan nyo naman si Seiichi guys kung magkalat oh, talagang sobra-sobra. Kahit ilang ligpit na kayo sa bahay niyan, si Seiichi talaga kapag ka nagkalat, sobrang kalat talaga. Bale, ito na nga pala guys yung ginawa natin chicken pastil. Grabe guys, oh, preparation pa lang eh, no? Plating pa lang, panalo na. Baka Dexter Vlogs yan. Eh talaga namang isang subo pa lang guys, masasabi nyong extra rice pa nga. Ngik. Bili na kayo.
Apo sa labi.
Bili na oh. Pwede na ibenta. Tara, kain tayo guys. Itadakimasu. Joke lang yun guys ha, hindi namin ibebenta yan. Stock lang namin yan sa bahay para meron kaming ulam kapag ka hindi kami nakakapagluto. Mas okay nga yung sinabi nila guys na mas maraming mantika at saka luya, mas masarap. At saka ibang-iba yung lasa niya guys, yung unang ginawa ko at saka ngayon. Sinunod ko kasi yung sinabi ng iba na wag ko raw lagyan ng suka tapos damihan ko daw ng luya. At saka nung niluto ko nga to guys, umabot din ng dalawang oras. Di katulad nung nakaraan, medyo madalian lang talaga yung luto ko doon. Iba pala talaga yung lasa ng pastil kapag ka tinagalan nyo yung pagluluto. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita-kits na lang ulit tayo bukas. Jane, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!